Ay mga katropa! Mga katropa, magandang umaga. Yan, magwi-welding na tayo mga katropa. Bali. Nilagnat si Jhoan at saka si Jana. Tapos ng pag-welding nito, punta ko bayan. Manghanap, sa, manghanap sana kami ng panggatong ngayon. Kaso may lagnat si Jhoan at saka si Jana. Sunod na lang siguro. Muha sana kami ng panggatong. Punta ko bayan. Bili ng ano, uh, gamot nila, yung paracetamol. Yung dalawa. Tapos kay ano rin. Magbalik ko dito, eh, balik na naman ako doon sa bayan, pero Masada. Pagkatapos mag-welding nito, punta ko bayan, bili ng gamot nila.
Day, ayaw tanaw diri, day.
Kawawa yung baby namin, may lagnat. Sama siya sa akin kasi si mama din, ano, mama niya ano rin, binat. <coughs> Lagnat rin si Jana. Isama ko ta siya doon sa ano, bili ng gamot niya. Ang init niya oh. Sama ko sa bili gamot. Ito yung mga kapatid niya, kuya at saka si Manoy. Iban silang Manoy at to ubay pa bay ni mo koan. Tambal, ha? Uy ay. Wala sa mood mga katropa. Gabi init niya. Pagkasayan natin to, wala na akong ibang pera, two hundred na lang to. Pagkasayan ko lang to doon.
Kuha na sila dito sa palengke. Sana yan. Ito lang kamo Jana. Pa Biogesic dahil pang sirap ka ng pambata. Magtuna. Yan. Hindi lang ko rin bubbles si Jana.
May kaon ka nay?
Tagay ko na, kanirang puti nyo ah. Ikadana nindo ah.
Nali nay.
May bubbles si Jana.
Dahil unya na bliha ato bay.
Talag, sa katong balik tungo sa ba?
Ato bay.
Mga natin gasolina pa uli.
Walay sakay ato nimo.
Mm-hmm. Yan, wala talagang pasahero mga katropa. Dito na ako. Hinatid ko na kanina yung mga bata. Binat si Jhoan. Oh, ay tago lagi. Yun po mga katropa, yung bumili. Ngayon pa ako nakabili sa ano, kasi kinulang yung pera ko kanina. Flanax para kay Jhoan. Saka para sa tonsil niya, erythromycin. Tapos, bili rin ako ng isang kilong bigas para bukas. Isang kilo lang para bukas. Eh, ngayon may sasaingin pa eh. Maya kapag makapira naman ako, hindi nandahan ko. Bili pa ako ng ipikasin kasi lutin ko si, si Jhoan mamaya. Eh, kinulang yung pera ko kanina. two hundred lang eh. Kaya, magabihan na siguro ako pag-uwi nito. Baon pa sa mga bata bukas. Yan, uwi sana ako maaga ngayon kasi walang mag ano ni mag ano nila, Jhoan. Buti na lang si John Lloyd, sabi niya sa akin, siya na lang magbantay kay Jana para makapapamasada ako. Ano, makapakonsuma ako buka, para bukas makakita ko ngayon. Saya gagaw! Agaw! Psst, gaw! Ta! Yan. Gabi na mga katropa, madilim na mga katropa. Yan, nakabili na ako ng isang kilong bigas. Tapos, aplas na lang yung langis. Langis na lang kulang para uh, mahilot ko si John maya. Isang kilo rin yung binili ko. Sakay, dam! Madam! Sakay ka? Yan, nagabihan na talaga ako nito mga katropa. Baon ng sana sa mga bata para bukas sa sambahan.
Ay, mga kutings.
Sakay ka, dam! Sikol! Sa sikol ka? Tropa, kakarating ko lang mga katropa. Pinaka... Yan, nakabili ako ng tinapay, balik forty.
Yan, laki, laki yung lagayan. Kinuha ko yung ano, labahin ko doon sa tapon. Laki ng lagayan pero isang kilo lang bigas yan. Para bukas to. Bili ako ng isang kilo. So wala ng bigas. Nilagay ko rin dito yung ano, yung gamot ni Jhoan. Hindi ako bumili ng ulam kasi may ulam pa nung binili ko kahapon yung gulay. Ewan ko kung meron pa ba yung isda kasi niluto ni Jhoan kanina. Yan, maghihilot ako ni Jhoan at saka ni Jana ngayon. Yan, maliit lang na no. Para kay Jhoan pikasin. Pati si Jana, hilutin ko rin dahan-dahan lang. Ah, yan gamot. Ito yung gamot niya. Kuha na eh. Dadara dito. Buti pa si Jana maglaro pa kahit may lagnat. Hilutin ko ito mamaya.
Report? Uy!
Yan, mahirapan na ako sa pag-upload ko mga katropa kasi yung editor kay ni, kay ni master ko, iba na kasi itong cellphone na binili ko. Hindi maka ano sa KineMaster, may bayad siya. Tapos maghahanap pa ng ano. Tagalan ako kagabi. Kagabi sana itong na-upload ko kanina yung video. Yung nagkarga kami ng simento at sa kabakal. Eh, tagalan ako. Kay Julian, ah, kay John Lloyd lang yung cellphone yung ginamit ko kasi may buti ma, sa kanya may ano pa kay Master. Eh, ako ah, kapag mag-download ako ng KineMaster, ayaw talaga mag-edit. Power Director eh, na-expire na yung libre kong editing eh. Kaya kay Jhoan sana yon, eh, nasira yung cellphone niya eh, yun, doon ta, doon sana ako mag-edit. Kay Julian rin full storage. Eh, buti kay Jan Jan. Pumayag si John Lloyd na uh, i-resin yung mga video-video nila. Eh, doon ako nag-edit. Pero kanina pa umaga pa ito natapos, natapos ko pag ano, pag-upload kasi sakit sa ulo ko dito. Saka hanap kung anong uh, magandang i-edit ko. Hindi. Yung editor ko kasi ano, KineMaster talaga yung uh, gusto ko. Kasi hindi ma-download to ng KineMaster tong cellphone ko eh. Eh, siguro sa mura lang na cellphone, eh, two K mahigit lang to eh, two K, two thousand plus lang yung binili ko dito, two thousand two hundred siguro, two thousand three hundred ba? Basta kay Jan Jan lang, ah, parang two thousand three hundred. Parehas lang to kay John Lloyd at kay Julian, pero ibang unit to. Redmi pa rin yung pinakamura. Nagtanong ako dun eh, yung pinakamurang cellphone. Kaya ito yung no, minsan mawala, mawala akong gana na ano, mag-vlog.
Kasi uh, mga katropa, ilang taon na ah, kinikwintada ko yung ano ko, yung last payment ko, naka ano ako ng sahod, isang taon, isang taon, tatlong buwan. Matagal na ako hindi nakasahod sa YouTube. Isang taon, tatlong buwan. Kinikwintada ko. Tagal na yun. Sana makasahod ako nito mga katropa. Para may tingnan kayo sa ano, sa vlog namin. Maka-update po kayo. Diskari kali ako sa ano, cellphone ko na sira-sira. Ito, no sana to, malinaw sana yung cellphone ko. Pero yung yung wala tong tayong ito, walang hindi madawloran ng editor, yung KineMaster. Filmora, Filmora natin, ah, uh, Power Director natin, eh, expire na yung libre. Kung makasahod kami, uh, ipapaayos ko yung kay Jhoan. Sira na naman yung C D. Price na naman. Kaya yan, lungkot. Yan, mamaya hilutin ko to sila. Pati si Jana. Pahinga muna ako kasi yan, dumi pa ng kamay ko.